Good morning, mga ka-oink-oink! Ako nga po pala si Maring Car, ang inyong ka-oink-oink! So for today's video ay aalamin natin kung paano mapapagsabay-sabay ng paglalandi ang ating mga inahin. Siyempre, mga ka-oink-oink, pakakainin muna natin ang mga nanganak nating inahin ng Mama Pro Milk Maker ng Pigrolac. So mga ka-oink-oink, paano nga ba mapapagsabay-sabay ang paglalandi at pag-aanak ng mga inahing baboy nating alaga? Mga ka-oink-oink, syempre, kailangan natin na may maganda tayong estratehiya sa breeding. Syempre guys, mahalaga ang management natin. So una, pwede po tayong gumamit ng estrus synchronization o pagpapasabay ng paglalandi. Ito ang pinakamahalagang hakbang. May mga natural at kemikal na paraan para masabayan ang paglalandi ng mga inahin. Meron tayong natural method. Ang natural method natin ay weaning synchronization. Ito ay ang sabay-sabay na tatanggalin ng pagpapasuso ang mga biik ng mga inahin. Kadalasan, lalandi ang mga inahin ng 4 hanggang 7 araw pagkatapos ng walay. Halimbawa, kung sabay-sabay mong iwawalay ang biik sa araw ng Lunes, karamihan ng inahin ay lalandi sa pagitan ng Biyernes hanggang Linggo. Pwede din namang hormonal method. Gagamit tayo ng gamot. Madalas to ginagamit ng mga commercial farms, yung mga mayayaman na farmers. So, isa to sa binibenta namin, PG600. Pwede din naman Gonadin o Gonestrol. Depende po sa kung anong gamit nyo. Ito ay para mapaaga ang paglalandi, lalo na sa mga inahing unang beses palang mabubuntis o ating dumalaga. Pwede din naman po tayong gumamit ng Regumate. Ang Regumate po ay medyo mahal talaga. Pangmayamang farmers po talaga ito. Ito ay binibigyan ng 11 days or 14 days. Tapos, pagkatapos ng 4 to 7 araw ay sabay-sabay na ang paglalandi ng mga ito. Note, kailangan ng konsultasyon sa veterinaryo bago gumamit ng mga hormonal products, ha? So, ano ba ang susunod nating gagawin? Meron din tayong group breeding. Ito naman ay ang paghahati ng mga inahin sa mga batch o grupo. Halimbawa, bawat 2 linggo o 3 linggo may isang batch na sabay-sabay ang paglalandi, pagpapakasta, pagbubuntis at panganganak. Nga pala, tiyakin niyong pare-pareho ang araw ng pagwawalay at pare-pareho rin ang araw ng insemination o pagkakasta. Mga ka-oinkoink, mahalagang meron tayong good record keeping. Gumamit ng record book or farm management software. Ito ay para sa mga farms na talagang malalaki. Para subaybayan ang una, araw ng kapanganakan, pangalawa, araw ng walay, pangatlo, araw ng paglalandi, pang-apat, araw ng pagkakasta, at panglima, expected na farrowing date o pag-anak. Mga ka-oink-oink, sisiguraduhin po natin na may proper nutrition and health, healthy ang ating mga inahin. Siguraduhin na ito ay maayos ang kondisyon bago iwalay ang mga biik.
Iwasan din ang stress, gutom o sakit na pwedeng makasagabal sa kanilang pagbabalik sa normal na estrus cycle. Ito nga pala ang sample ng scheduling na pwede niyong gayahin. So mga ka-oink-oink, sa lahat ng yan, gumamit ng artificial insemination kung gusto mong mapadali ang sabayang pagkakasta. Thank you for watching, mga ka-oink-oink. Bye!